ang sweldo sa usa ka semana si 3,000. didakan didaka na siya pambayad sa otang, bugas, no, 1k. Niya, load para sa cellphone sa mga Ayan, anak 300. Ya, mo palit og usa ka kilong litson ini kahapon ana igong magsweldo 600. Nya, lain sa kaya guay paris nga soft drinks Hey, lechon besudan so palit og soft drinks kay daghan man tag mga bata upat pun ka botelya so tag 50 200 unya na apay baon nga bajitanan sa usa ka semana baon sa mga bata so lima man ka ang mga bata so tag 100 sa usa ka semana na tag 20 tira ilang adlaw nya lima man sila tagbainte sa Osaka, ka semana de ang budget. So ang nahibilin kay 400 na lang ang nahibilin sa sildo nga 3 So baghan, sa baghan, umaabot baghan na semana unsa may ipanoodan. So palit na lang og noodles, toyo <coughs> og bagoong So wa nagisobra, sobra bisag piso bagoong noodles og toyo na lay so, anang simana ha. Wa na, wa nay na ayo. <laughs>